Okay mga preso. Pantay ang sapatos ni Nakokoy at Archie. Okay, laban kayo sa championship. Championship. Hi. Championship. Hey. Championship. Hey, championship. Pero ano, ilang ikot yung championship? Tingin ko mga 10. Dapat. Oo, dapat 10. 10. Walang iha. Actually, dapat. Oh, tama. Oh, tama. Tama. Guy, okay? Alam mo, panalo si Kokoy, eh. Oh? <laughs> Tingin ko ba kayo muna? Ayaw Coco eh. Tara. Dagdagan natin no. ang ikot. Sampo. Galit sa babe. Babe, obig. Sino 'na? Yeah. Sambaksak. Sige. 1 2 3. sa pila Oh, Let's <offealan> go, Archie. Dagan Dojon! Okay, 3. Wala pa. Ay 3. Two. No, <tunic> <initially>

Watch. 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 Hahaha! <companyaha> Bulit ka, Sabi ko naman, may sama akong katabi! Hahaha! Hahaha! Hindi ka! Ang mission ko, hindi At ang nanalo sa Zelda Moves ay walang iba kundi si Don.